Hello guys! Mapagpalang hapon po sa atin lahat mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para magbigay ng opinion o reaction po dito sa taong nagpapapansin. Kung kilala nyo po yung hasa-hasang isda ay ito po ay si Hasa twenty-six uh, T V. Uh, ito po ay, alam ko po ito anti-kalingap. Ano po? At uh, ito nga po ay recommended ni Kuya Mel. Ayan, shout out sa iyo Kuya Mel. At uh, ang respeto namin sa iyo ay nandyan. Kaya lang ito pong recommended mo itong si Hasa ay mukha yatang namimihasa, ano? Uh, pasensya ka na Kuya Mel at uh, ito ay hindi ko naman siya pinapansin at hindi ko naman siya inaano. At uh, bakit ako ay mukha yatang nakatatlo o apat na rin po itong reaction sa akin at ang may nakapagsabi nga po sa akin na ito daw po ay nauutosan. Ngayon po mga kapatid, ito pong si Hasa uh, twenty-six T V, uh, ito po ay recommended ni Kuya Mel at ito po ay isang pinag-aaralan o uh, na kung makakapasa po sa Kalingap. Ang alam ko po mga kapatid, ito si Hasa ay ginagamit niya ang karipa. Pero po ay hindi po yan tanggap ni Birador at uh, sabi nga po ini-interview pa lang. Pero ang alam ko po, hindi po talaga siya Kalingap. Anti-Kalingap po yan, kasamahan po yan nila Rowename. At ngayon nga po, uh, kunwari inaaway niya si Rowename, ina-reaksyonan niya. Pero po yan ay para sa palagay ko po, padala po yan sa loob dyan ng, para mag-espiya. Dahil hindi naman po talaga yan Kalingap. Kung binalahura noon sila Kuya Bal, kung natatandaan nyo po yan, ay isa po yan si uh, Hasa. Hasa twenty-six T V. Hindi po yan ay Kalingap. Kahit kailan hindi po yan matatanggap sa Kalingap. Dahil sinabi nga ni Birador, hindi niya po yan tinanggap sa Karipa. Pero ang Karipa po ay dala-dala niya po. Ano? Na nangangahulugan na isa na siyang Karipa. Pero ang sabi nga po ni Birador ay hindi pa naaaprubahan ang pagiging Karipa niya. Kaya ito pong taong ito ay nagpapanggap na Kalingap. Gaya na nga po, kung gusto mong uh, makapasok ng Kalingap, mag-behave ka na hindi ka naman inaano at hindi naman kita kilala, bakit ako ay rinireaksyonan mo na nakikisawsaw ka? Dahil may nakapagsabi sa akin, isa ka lang daw na inuutosan. Ay di ang tawag sa iyo ay uto-uto, ano?
Ah, ako ayaw ko sanang uh, bigyan ka ng pansin dahil nga hindi naman kita kilala at uh, hindi naman kapansin-pansin ang kagaya mong balahura. Kung binalahura mo noon sila Kuya Bal, uh, at babalahurain mo ako, sorry na lang. Ma-stress ka lang dahil ang sabi nga, ano, may nakapagsabi nga na hayaan na lang kita at ang yung kikitain mo para reaksyonan mo ako, ililimos na lang down ko sa'yo. <laughs> Di ba? Kaya alam niyo po talaga mga kapatid, ang mga kagaya nila na hindi naman natin siya papasok sa Kalingap, kunwari magkakalingap, pero ang babanatan din ay ang kapwa Kalingap. At sasabihin mo Hasa na ako ay umalis na lang sa Kalingap, nagkakamali ka. Dahil ako dyan sa Kalingap, two thousand twenty pa ako until now, nandiyan pa sa Kalingap. At may pakinabang to sa Kalingap, hindi kagaya mo na basta ka na lang pumasok ng Kalingap, ni wala ka naman naiambag sa Kalingap, di ba? Ah, yun ang nakakahiya, na nagkakalingap ka, gamit-gamit mo ang karipa sa pangalan mo. Mm, hindi ka pa naman pala tanggap ni Birador, ni President, no, di ba? Dahil ang pre- Presidenteng Karipa ay si Birador. Kaya nagtanong ako bago kita binigyan ng reaksyon. Kaya ikaw ang dapat lumayas, di ba? Sumami, duman, pumasok ka na kay Rowename dahil si Rowename naman talaga ang kasama mo, di ba? Malay namin dito sa Kalingap, kung isa ka lang na pinadalang espiya o mag, magmamanman or nagpapalaki ka lang ng channel mo, di ba? Kunwari, magre-reaksyon ka, pero ang kakamali ka, yung Kalingap na wala namang ginagawa sa inyo, na kagaya ko, na reactor, Team Bios, kami pong mga taga Team Bios, ipapaalam ko lang sa'yo, ah, Hasa, baka hindi mo alam, ang Team Bios po, kanyan dyan sila Kuya Bal, na kami po ay nag-iipon more views. Yun ang rules namin dyan sa loob ng ka, ka, ano, Bios. Bakit ka nakikialam? Dahil sa akala mo, magkaka-views ka sa akin. Ayan. Mga kaya, mga followers ko, nagmamahal kay Malou Delos Santos, huwag nyo na lang pon pansinin ito pong si Hasa-Hasa. Dahil po, bubunutan ko po yan ng hasang. Di ba? Hasa-hasa, hasang-hasang, kailangan po bunutin ang hasang para hindi po malansa. Ano? Hasa. Dahil ikaw, pinadpad ka lang ng alon, ng abagat. Kaya napunta ka sa Kalingap dahil ang akala mo, mayroon kang sisipsipin sa Kalingap. Oh, di ba?
Kaya matuto kang lumagay sa lugar na ang Kalingap, kapwa Kalingap, hindi namin yan po basta-basta rinireaksyonan. Ano? Dahil ako po, alam kong sumunod sa role. Basta po linawin dahil sabihin, hindi dapat reaksyonan si Kalingap Dan. Hindi ko reaksyonan si Kalingap Dan. Sino ang reaksyonan ko? Si Kuya Brooks. Di ba? Mm, magkaiba naman pangalan, Dan and Brooks. <laughs> Di ba sa... Mm, matuto kang lumagay sa lugar dahil ikaw sampid ka lang din sa Kalingap. Kung ako'y sampid, masigit ikaw na sampid na wala naman sa iyong pakinabang. Di ba? Kaya wag mo na lang akong uh, uulit-ulitin dahil may hakahanggang ka, bubunutin ko rin ang asang mo. Kung ano, kung may imuutos sa'yo, ano ka, uto-uto na utusan, lagay mo sa lugar dahil hindi kita kinakaaway, hindi kita pinapansin. Kung gusto mong magkaano dyan sa Kalingap, gawin mo lang. Huwag kang ano, ang daming marireaksyonan. O bakit di mo banat-banatan sila, uh, ano, Federico, si Has, uh, sila, ano, Rowename. O, bakit ako ang binabanatan mo? Di ibig sabihin, ha? Gumamit ka lang, kunwari nagpapasok ka lang dahil gusto mo lang makakuha ng impormasyon. Mm. Di ba? Para maluwag, nandiyan ka na lang sa Kalingap, madali ka nang makakuha ng re-reaksyonan mo. Na kagaya ko. Di ba? Inaano kita. Ang tanong doon, inaano kita. Hindi nga ako makialam sa community niyo eh. Di ba? Hindi ako nakikialam sa community ninyo, nila ano, nila Rowename, nila Federico. Oh, bakit ka nan, bakit mo ako rini-reaksyonan? Anong ibig sabihin? Di ba? Oh. Di ba, asa, hasa, hasa. Uh, i-stressing ko lang kayo para kayo ay mamatay sa stress. Di ba? Mm. Kaya lang kita sinagot dahil ay nasobra ka na. Kagaya doon na sinasabi mo, wawakwakin si Joy ng mga sponsor. Sa palagay mo kaya si Joy mawawakwak yan? No. Malaking respeto ni Joy sa Kalingap. Kaya huwag kang basta-basta magpaparatang na wawakwakin ng mga sponsor dahil yung mga sponsor na yan, malaking respeto po yan sa Kalingap. No? Hindi kagaya mo na walang respeto. Balahurang tao. Tingnan mo nga ang pagmumukha mo. Hindi ka niya nahihiya na hindi ka naman pinakikialaman. Pakialam ka nang napakialaman, no? Hmm. Pasensya na po kayo mga kapatid dahil itong isang taong ito ay eh, ano, patatalsikin natin dyan sa ano, Ikaw, Hasa, nakakaawa ka lang na patulan. Magpakabait ka dyan sa loob ng Kalingap. Huwag kayong, kung sino man ang nag-uutos sa'yo, huwag mong sundin dahil ikaw ang nagmumukhang tanga. Di ba? Uutusan ka na banatan ako. Bakit? Inano kita? Di ba? Is, bago kayo mag-reaksyon o bumanat sa akin, kung mayroon akong ginawa sa'yo. Pero pag wala naman, eh, inutil. Wala kang mapapala sa akin, no? Dahil hindi ko ibababa ang level ko sa iyo, ha, sa, makinig ka sa akin. Dahil hindi ako kagaya mong balahura, di ba? Kung balahurain mo nun sila, sila Kuya Val, hindi ko na, na ano yun, ha, nakakalimutan. Sama-sama kayo, no? Kaya mahir, malabo kang matanggap talaga dito sa Kalingap. Huwag mo nang gamitin ang Kalingap. Huwag mo nang gamitin ang Karipa dahil hindi ka patanggap sa Kalingap at tanggap sa Karipa. Ano? Yan lang ang masasabi ko sa iyo, uh, Hasa. Hanggang dito na lang po mga kapatid dahil ito ay bubunutan na natin ng asang. Kaya mga viewers ko, mag nagmamahal kay Malou Delos Santos, huwag nyo nang papanoorin po yan si Hasa. Huwag nyo bibigyan ng pansin. Kaya ko lang naman binigyan dahil nakakailan na at uh, pinakialaman niya po yung mga kasamahan namin na sponsor. Ano? Na wawakwakin daw po. Nakakahiya po magsabing magwawakwakin. Eh, sila ang mga wakwak. <laughs> Diba? Sama-sama silang nagwakwak. Kirina. Hmm, diba? Kaya mga kapatid, hayaan na natin itong si Hasa. Huwag nyo nang pansinin. Palayasin natin, itaboy natin. Diba? Dahil sa, kinumpirm po yan ni Birador na hindi ka isang kari, kali, uh, karinga, uh, kalingap at karipa. Ayan lang po. Maraming salamat po. Uh, palagi po natin susubaybayan at suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, uh, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Iyon lang po at uh, sa mga love team po at mga kal Kalingap Angel, suportahan po natin. Bye-bye. We love you mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos at yung ayaw naman kay Malou Delos Santos. We love you so much. Uh, may mga freedom po tayo na gugustuhin at yung hindi. May mga kanya-kanya tayong opinion at respetuhin po natin. Paalam! Bye-bye!